Hello guys. So ayun. Uh, magpapahinga muna tayo sa gaming. Well, alam ko gaming channel yung channel ko, kaya nga MikeBryan Gaming. Pero ayun, on our way to my friend kasi uh, pupunta kami ng Cebu. So, itatry kong i-feature yung journey namin to Cebu every day. Tatry ko mag-edit, tatry ko lang. Pero ayun, on our way to, susunduin ko muna yung friend ko. Actually, umuulan. Pero syempre, hindi naman po dahil may ticket na kami and all. Kaya tuloy pa rin. Walang makakapigil sa amin.
Continue on Governor's Drive for one and a half kilometers.
So ayun, kita-kits. Hello. Ayun, nasa aeroplano na kami. Ayun. Hindi na ako nakapag-video masyado kaya na kasi ang bigat ng bitbit ko, busy. Nagkape lang kami kanina. Pero ayan. <laughs> So mamaya, pa paglapag namin sa Cebu, doon na lang ulit itutuloy. Andito na po kami sa Cebu! Kakalapag lang po ng air, ng air, namin sa airport sa Macau, Cebu. So magpupunta muna kami agad sa hotel namin para maibaba yung gamit. So wala munang ganap for today. Bukas pa magsisimula yung journey namin to Cebu. So magche-check-in muna kami. At gusto ko lang ipakita sa inyo ang lechon. Yun talaga pinunta namin dito. Sige, bye. Ayun. We arrive at our hotel. Sana maganda, no?
Tchanan! Ako lang po mag-isa. Walang kasama. Ano ba ito? Okay naman. I'm not expecting extravagant. So, dito ako pwedeng mag-work, work. Teka lang, bababa ko yung mga gamit. So, may face, may towel lang pwedeng gamitin. No access to bathroom. Okay. Oh. Ay. Hmm. Okay. And this is the C R. Medyo maliit pero okay na. Ayun. Actually, nakakapagod pero well, hindi pa talaga ito yung day one namin. Kasi wala pa naman talaga kaming ginawa. So pag-arrive namin, dumiretso kagad kami ng hotel. Tapos matutulog na kami. Magkakain lang kami ng dinner. Tapos bukas pa talaga yung uh, legit na day one ng journey namin in, in Cebu. Ayun. Bukas ay Monday. So, ah, uh, ayun. Ayun, wala lang. <laughs> So, i- itatry kong i-document uh, yung per day namin hanggang makauwi. Para may upload ako for this week. Para lang ma-share ko sa inyo. Uh, bago tayo bumalik sa uh, regular na upload ko ng gaming, which is tutuloy pa rin natin yun. Yung Final Fantasy twelve and yung Monster Hunter.
Pero sa ngayon, uh, pahinga muna tayo sa gaming. Tulad nga ng sabi ko. So yun lang muna sa ngayon. Uh, baka mag-dinner lang kami. Tapos bukas kami mamamasyal. Sige. Hello. Nag-dinner at coffee lang kami. And then we're ending our day. Kasi bukas maaga kami. three A M. Ito pala yung kasama ko. Hi. Hi. Ito kami sa coffee. Ano to?
Both.
Ayun, both. Pinakita ko lang. Nakauwi din sa wakas, guys. And that ends my day. Ano ba ito? Hmm. Ayun, bumili ako ng coffee for tomorrow. And biscuit. Kasi three A M yung call time namin bukas. So, kanina, paglapag ng gamit namin dito, nag-dinner and coffee lang kami. Mga one hour. Tapos, eto, bumalik na ako dito sa kwarto. Na mag-isa. Hindi, joke lang. So, matutulog na kami kasi nga, maaga pa bukas. Kailangan three. So, dapat nagising na ako ng two A M, di ba? Kasi magre-ready pa. So, ayun, bukas pa mag-i-start yung legit na bakasyon namin. Yung pamamasyal namin. So, gusto ko lang ipakita sa inyo. Ayun. twenty-sixth floor ang taas.
Parang sakto lang siya sa one <laughs> person actually. Do not disturb. <laughs> So, ayun lang. Lang muna for today. Welcome to Cebu. Abangan nyo ang day one. Tatry ko uh, every day, day one, day two, day three. Pero uh, hindi ko maipapromise, syempre. Pero ayun. Nga pala yung kasama ko kanina, yung pinakita ko is, sa kanila pala galing yung Final Fantasy twelve. So sila yung nag-sponsor. Well, hindi nag-sponsor, uh, hiniram lang. Kasi ibabalik ko yun syempre. <laughs> So, salamat sa kanila, sina Migs at P J. Anyway, ayun. Yun lang muna for today. And kita-kits ulit bukas ang ating day one of Cebu journey. Bye-bye!